Hello guys, for today's video, ayan, nagluto na nga pala ako ng aming pananghalian, adobong manok. Yan ang aming ulam for lunch. At syempre pagkatapos niya ng lunch namin, ayan, nagpa-print na ako ng assignment ni Batang Makulit. Ayan, kasi wala silang pasok ngayon na naman dahil nga medyo mahangin-hangin pa at medyo umuulan-ulan pa dito sa amin. Kaya sinuspindi muna yung pasok uli. Pero bukas meron na. Kaya yan ang assignment nila. 5 yung pinaprint ko, kailangan niyang sagutan. Ayan, tinutulungan ko na lang siyang maggupit. Ako na lang ang naggupit at siya na lang ang magsasagot. Marunong naman na siyang magbasa. Kaya kaya niya nang sagutan. At syempre, may merienda tayo niyan habang may ginagawa tayo. Kape time na. Nagtimpla na ako ng kape at nagbigay yung aking mamits ng tinapay para merienda. Kasama ko rin yung mga anak ko dyan. At ayan na, sinasagutan na ni Batang Makulit ang kanyang assignment. At syempre, pagkatapos nga nun, ayan, nagkulitan na silang magkuya. Ay, ng mag-sister pala. Ayan, tinalian niya yung kanyang sister. <laughs> Sister ba talaga? Final na ba? At ayan, tinalian niya nga at hindi ata nagustuhan. Eh, tignan mo ang itsura ng mukha. Hindi maipinta. Ayan. Sige lang ang kasusuklay, tali. Yan. <laughs> At ayan ang kaganapan ng birthday ng aking mamits. Ayan, binigyan siya ng kanyang apo ng cake. Yan, ano-ano lang, ambag-ambag lang. Yung isa ko naman pamangkin, nagbigay ng pizza. <laughs> Tapos yung kapatid ko, nagpaluto na lang siya ng biko. At ayan ang aming hapunan, guys. Pansit canton. Ayan. Yan ang aming ano. At wala na namang maisip na uulamin. Minsan lang naman din kami magpansit canton kasi hindi rin naman maganda yan sa kalusugan natin, di ba? Kaya hindi ko rin yan inaano yung mga anak ko na kumain ng kumain ng ganyan. Parang siguro 2 beses sa isang linggo yan, pwede. Pero yung sabihin mong araw-arawin, ako, hindi yan po pwede kasi hindi yan maganda. Wala pa yung aking jowa bells dyan, kaya kami pa lang ng mga anak ko ang kumakain. Actually ako hindi naman ako kumain, yung biko ang kinain ko kasi mas masarap yung biko guys pagka yung kinabukasan na. Yan, yung inabot na siya ng kinabukasan. Ayan, may tira pa. Magtitira pa ako para kinabukasan uli kasi mas masarap yun. Thanks for watching guys.